Hi guys! Pasensya na kung tayo ay malangis. Malangis talaga. Nanguha kasi ako ng damo guys para sa mga alaga kong rabbit. And dadaan kumuha akong pinggan kasi nag-harvest ako ng kamyas. <laughs> Kamyas lang pala. So akitin ko mamaya silang magkain ng maasim. Let's go! Kukunin ko na lahat kasi guys, mapapanis lang. Ayan. So, ayan na siya guys. O, diba? Aakitin natin silang magpapak mamaya. Pero sa ngayon, magpapakain muna ako ng alaga kong rabbit. So, kita-kits later. Ayan, so, sana all may bagong bubong. May bagong bubong po si Ating, yung aming baboy. Pero yung rabbit ko ay ganun pa rin. <laughs> Ayan, so, magpapakain po ako ngayon ng rabbit. Ngayon ay hapon na. Ayan, so meron tayong mga saging dyang kinuha. And yung iba nalagyan ko na ng damo kanina. So, kamusta? It's another Rabbit Diaries. 4 na guys ng hapon, magagabi na. Ayan, so, ayan, nandito na ako sa ating rabbitan. Ang kintab ko, no? Kasi nga nagrarabit. <laughs> Kasi nga nagrarabit. Ang aking mga rabbit ngayon, si Talia, ayaw magpakita. Hello! Nanganak na siya, guys. Ayan, may anak siya. Hello, baby. Si Mickey. Si Carmina. Mga anak nila. Puti. Puti. Hello, puti. Ayan, ang cute ah. Ayan. Sa baba, mga bata. Hello! Hello, mga kutong lupa. What can I do? What can I do? Sakit ng mga bata. Kakukuha ko lang guys ng damo. And huwag kayo mag-alala kasi maghapong mainit dito. Ano? And syempre, yung mga damo naman dyan eh. Ay, nako. Napapawisan na pati ako.
Ayan sa lapag. Anong bago guys? Oh, 'di ba may semento na? <laughs> Na ako diyan nakaraan eh. Madumi na naman. So, ito ang mga bata natin dito. Hello mga bata. Oh, tingnan mo may tela pa ditong nakalawit. Oh. Hinikit doon simula doon. Yan. Yan. Mga available na yan guys. Sabi lang kayo. Message nyo lang ako, Joy Durante, sa Facebook. Ayan, so, ayan, mga anak ko. Hello. Hello. Diba? Si Alice. Aray ko, nangangaumpog pati ako. Ang mga binigyan ko lang talaga ng damo dahil kokonti yung damong nakuha ko ay yung may mga anak. Yung may mga anak o kaya yung maramihan sa cage. Yung mga bagong walay, ganyan. Yan. So ngayon guys, ay nag-iinit na dito sa atin. Mga anak kong leon. Tapos, kailangan ng suklayan. So kukunin natin guys si AD. Pagkakataon niya na kasing masuklayan. Yan. So eto si AD. Hello AD. Kasi it's her chance to shine. Ayan na si AD. Susuklayin na natin si AD. Aray ko. Sikip. <laughs> Ayan. So yeah, ginagabi na tayo guys. Nandito tayo sa labas. Ayan. So eto na si AD. Hawak ko na siya. Kailangan natin siyang suklayan. Linisan. Okay. So let's do it. Kailangan natin suklayan ang ating mga leon. So nakikita niya itong kailangan niyang tanggalin. Of course. Lagkit ko no guys. Pasensya na ha. Alam nyo kasi guys, sa totoo lang, ang lion head sa rabbit, napansin ko, kailangan talaga silang pagpokusan ng pansin. At di sila pwedeng pabayaan. Maganda palagi silang nasusuklay. Ayun. So kung kayo guys, mag-aalaga, i-check nyo kung ano yung gusto nyong klase ng rabbit na gusto nyo. Kasi, ang mga rabbit guys naman, iba-iba naman sila. Iba't iba sila ng lahi. So kung ayaw nyo ng masyadong mabalbon, kung ano ba yung gusto nyo.
Yes po!
I-share ko lang sa inyo na ang Lionhead guys na rabbit, hindi siya madaling alagaan. Totoo lang yan. Sa totoo lang. Napansin ko kasi compare sa ilang mga rabbit, yung may lahi lang, mga local New Zealand, ganyan. So, mas madali lang silang alagaan kumpara sa Lionhead. Kasi yung Lionhead, sa totoo lang, mas kailangan mo silang pag-focusan ng attention, mas bigyan ng attention, ganyan. Ayan, eto yung likodan niya. Konti na lang kumpara kanina. So, yun lang guys. Thank you for watching.